Morning guys, so for today's my video, dahil day off ko, late na nga pala ako nagising kasi nga late na rin ako nakarating kagabi. Pagdating ko nga pala ng bahay kagabi guys is naglaba muna ako ng aking mga damit. Pagkatapos ko maglaba mga around two, natulog na ako ng late na nga ako nakatulog kagabi. Kaya ayan, medyo late na rin ako nagising. Kaya lang naman ako nagising kasi kumakalam na yung sikmura ko. Siguro mga around alas dose na rin ako nagising. So pagkagising ko nga pala, pinrepare ko na nga pala. Tinanggal ko muna yung aking kortina, iangat ko na nga pala dyan. Pagkatapos nga pala, ina yung mga kortina ng aking kwarto. And then, sinunod ko nga pala yung aking kumot, yung aking mga unan. Inayos ko na nga pala muna siya bago ako lumabas ng aking kwarto. Kasi nga medyo inaantok pa talaga ako. Gusto ko pa matulog pero nagugutom na talaga ako guys. Pagkatiklop ko nga pala ng aking kumot, ano yan, lalabas na nga pala ako dyan kasi nga gusto ko na talaga mag- mag-prepare ng aking pagkain kasi nga medyo nagugutom na talaga ako. Paglabas ko nga pala is nakita ko dyan si kuya. Ayan, nasa labas nga pala siya natutulog dyan guys. Medyo madilim pa yung hallway namin. So ayan guys, pagdating ka ng kitchen.
Inside na.
At ito nga palang bumungad sa akin guys sa kusina. Pagbukas ko ng kusina guys, Diyos ko, parang binagyo, parang dinaan na bagyo yung kusina guys. So ano pa nga bang gagawin ko dahil nga ito kahit nagugutom na ako, so kailangan ko muna siyang linisan. So inuna ko pala muna guys na linisin yung aming kusina guys kasi ang daming kalat kaya talaga dito guys. Yung ginawa ko nga pala dyan, tinaranggal ko lahat yan ng mga kalat, yung lahat ng mga ano dyan. Kasi nga gusto ko guys, pag nagluluto ako is malinis talaga para hindi nakakailang pag nagluto, para mas maganda magluto guys na malinis. At nakapaa na nga pala ako dyan guys kasi yung sahig guys, maano na talaga siya, basa siya. Kaya yan nga pala, hindi ko alam kung paano ko sisimulan talagang linisan yan kasi ang dami talagang, hindi ko alam kung alin yung uunahin ko dyan linisin kasi nga halos lahat nakakalat yung mga pinagkainan at mga pinaglulutuan. Pero guys, natawa naman nga ako guys kasi nga medyo nag-enjoy ako at medyo na ano ako ngayon sa paglilinis, medyo sinisipagan ako, kaya carry bears lang. Kaya yan guys, start na muna ako sa paglinis ng kusina bago ako magluto ng aking almusalan at tanghalian na rin guys. Medyo unahin ko na nga pala yan guys yung pag paghuhugas ng plato dyan kasi nga medyo ayan, tinaranggal ko na nga pala yung mga kalat dyan, yung mga pinag-inuman nila. Inayos ko na nga pala yung upuan dyan. Ayan, tinanggal ko na yung mga bote ng mga mineral water and then sinabit-sabit ko nga. At yun nga pala mga basura dyan, nilalabas ko muna kasi nga yung lilipat kasi dito sa building, sa room namin is ang ano pa talaga niya is katapusan pa, kaya tinarambak niya lang yan dyan. So ang ginawa ko, inakyat ko yan dyan, ang iba nilagay ko dyan sa taas ng ref, and then pagkatapos nga pala, binalunasan ko nga pala yan dyan. Ayan na nga pala, tinaranggal ko na lahat ng mga gamit niyan guys.
At nilabas ko pala nga muna yung maleta ng bagong lipat dito sa amin. Kasi nga katapusan pa talaga ang lipat niya. Kaso lang, nauna na yung dito yung mga gamit niya. Kaya nagmukhang basurahan yung kusina namin. Kaya ayan, dali-dali ko talaga yung tinaranggal muna yung lahat ng mga gamit dyan, pati lang electrical bike. Kasi nga, gusto ko balunasan talaga yan ng tubig, lagyan ng sabon. Kasi nga, ang lagkit ng aming, ano, yung sahig ba. Ang lagkit ng sahig niya. Kaya ang ginawa ko dyan, binuhusan ko talaga yan guys. Minamadali na nga ako kasi nagugutom na talaga ako kanina. Kaya yan, nilinis ko muna talaga muna siya lahat bago, bago ako nagluto. Di ko alam kung paano ko tapusin yan, pero nakiribeles ko naman yan. Winalisan ko muna siya bago ko siya yan binuhusan ng tubig guys. Sige, walis muna ako dyan. At ayan na nga pala guys, is naghugas na ako ng mga plato guys na pinagkainan nila kagabi. Hindi ko alam kung anong gagamitin kong sabon dyan kasi nga wala naman akong dishwashing machine. Ay, dishwashing, <laughs> dishwashing liquid pala. <laughs> Then, ayan, ginamit ko pala dyan guys yung sabon na powder na dala kagabi ni nung aming ano, ng aming bagong refugee. <laughs> So ayan, ginamit ko sabon nga pala na pang, panglaba na ano, pero hindi talaga siya mabula, hindi ko alam basta bahala siya, basta importante na hugasan ko silang lahat. So ayan, minamadali ko na nga talaga maghugas ng plato kasi nga medyo nagutom na talaga ako guys, promise. Kasi nga hindi pa ako nag-almusal, yung almusal ko is tanghalian na rin. Anong oras na rin nga pala di pa ako nagising is alas dose na. So ayan nga pala, ayan, di ko na alam kung alin ditong unahin ko kasi nga ang dami pang kalat talaga sa totoo lang. Thanks God. So ayan, malapit na nga pala ako matapos sa aking paglilinis. Tapos na ako maghugas ng mga plato. Nailagay ko na sila sa dapat lagyan nila. So ayan nga, ito na nga pala ang aking pinakalas na lilinisan guys. And pagkatapos ko maglinis nito is magluluto na ako ng aking almusalan. Diretso tanghalian na. Kasi nga late na rin naman ako nagising. Ang ginawa ko dyan is, is ko talaga siya ng bonggang-bongga. Yung sabon na nakita ko dun sa taas ng washing machine ang ginamit ko. Kung kaninong sabon yung basta ginamit ko na. Dahil wala ngang dishwashing liquid kaya ang ginamit ko. Inisis ko talaga siya ng bonggang-bongga kasi nga ang dami nakadikit na mantika, ang dami nakadikit na pagkain. Kasi gusto ko bago ako magluto ng aking pagkain is malinis siya para hindi nakakailang, di ba, pagluto. Mas masarap kasi magluto guys na malinis yung kitchen siya, malinis yung lutuan. Inisis ko talaga siya ng bongga. And pagkatapos nga pala, ininisan ko naman yung mga burner niya, yung kanyang mga, alam yung pan, nilalagay sa kalan, yung mga pang Parang takip-takip yan, nilinisan ko muna siya. Pagkatapos niyan, pinunasan ko muna siya dyan guys. Tiniyo ko muna siya ng bonggang-bongga ng towel para nga mas masarap siya lutuan yung tuyo kasi pangit pagbasa-basa pa, parang hindi ako satisfy na nagluluto na ganyan ng madumi or hindi pa tuyo talaga yung kalan. And then pagkatapos nga pala niya guys, inis-is ko na talaga yung mga burner niya, yung kanyang mga pinapatungan ng kaldero para nga mas maganda siya lutuan. Ayan, inis-is ko talaga siya ng bonggang-bongga kasi nga dami nakadikit guys talaga ng mga mantika. Kaya nga sinisipagan naman ang bayot ngayon, kaya gulang ng gulang. So ayan, inis-is ko talaga siya ng bonggang-bongga.
Nagluto sana ako eh. Lininis mo.
Mag-hi ka muna dyan.
Ha? Nagugutom na eh. Hindi ako na naubos na lang dito. Meron pa. Ang dami. Sabi dadalhin sa iba niya sila.
Sino?
Hi mga fans! Welcome to the moon.
Welcome to the moonlight.
Pwede na tayo?
Hmm?
Nagugutom na. Ang isa.
Magkano pa ako dito sa floor? Pero sige na, magluto ka na.
Ako na lang mamaya. Mamaya dyan. Off ko rin eh.
Sige lang kasi para isahan lang.
Okay, off ko rin.
Kasi nakapa ako eh. Andun sinilas pa.
Ano yun? Ako, nakatsinelas eh.
Nalhan pa ni Alvin natulugan.
Ha? Ito?
Sinilas ko. Hanggang higaan pala.
Wala, ayaw na to. May natanggal ka.
Hindi ah.
Meron oh.
Ganyan lang yan.
May natanggal ko isa. Ang ganda ng sasakyan ni boss doon.
Nino? Ah, dito. Sakto yan.
Meron na ganda.
Ah, dito. Ito ako, pang dito.
Ah. Tapusin ko na lang mamaya.
Ako na rin magluluto. Ito lang. Magpaa ka na lang kaya.
Alam mo. Alam mo, tapos lagi papapahin mo.
<laughs> Mainit yung paano, semento.
Ha?
Hindi siya malamig.
Ha?
Hindi malamig kuya.
Hindi malamig. Meron na ako dito. Magluluto ako noodles eh. Gusto mo?
Ayoko. Kasi mag-ano ako eh.
Alin?
Pinapaluto ni Mitch yung ano.
Noodles ako eh. Noodles.
Ano kaya ulit eh? Nandiyan si Mix.
Ay, wala. Lagyan ko ng sabon. Okay lang?
Yung kakausap mo. Ako?
Ikaw.
Akala ko yung camera mo, kaya mahirap kita sagutin.
Lagyan ko na sa sabon, kuya.
No.
Okay lang yung maglapak-lapak ka dyan. Natutuwa ako mag-tapis ako sa ano.
Wala nang ilog si...
Ilabas mo itong ano ni Alvin.
Bago?
Oo, mayaman si Alvin eh.
Yan ba yung gamit niya dati o bago na naman yan?
Bago to.
Bago na naman, no?
Kasi ba yung dati yung iba yun?
Hmm?
Iba yung dati niya eh. Ah? Ah, kanino kaya sabon to? Sa'yo?
Ito na ay content siya.
Ha?
Sino ba naglalaba kagabi?
Hindi ko alam. Bahala sila maubos na sabon ako. Basta nag... Naglalaba-labahan dito.
Hmm.
Okay lang kuya, magkapakapa ka dyan.
Bahala ka dyan.
Sige na! Apa ka lang. Punasan ko na naman to. Malamig yung ano, ay mainit.
Hindi na rin.
Hmm. Apa ka dito banda?
Nadulas tayo dito. Nadulas tayo dito, tama lang po. Habol mo. Tsaka punta, ah, sumasama oh. <laughs>
Kasama siya.
Nabuhusan mo ng tubig, tapos ganyanin mo, ang bilis. Galing naman ito yung tubig.
Mamaya. Nabuhusan ko kasi nagluluto ka pa dyan, mamaya matalsikan. Ano ko muna to? Kasi mamaya mag-impake, dahil ako na mga gamit ko.
Alis ko na.
I-ready ko na para paglipat ko din ako maraming extra na dadalhin.
Alis ko na.
Layas na ako.
Danaya!
Wala kayong mga plastic na kuya?
Fantastic.
Lalagyan ng basura.
Ito ko mo, ito ko na. Ginoo ko.
Ayun, nabuldo na nga oh.
Where?
<laughs> Butas na eh.
Lugaw?
<laughs>
Oh.
Hmm, di ba?
Hindi na may mo yan, tapos ka na.
Ew.
Iyo ka, iyo ka, pero nakatakpak ka, hindi ka nag-iiw. Ay, suma.
Nagsuka ka na naman. <laughs> C R namin, dun ang C R namin.
Meron akong charger.
Kawawa ka naman, tingnan mo yung damit mo, talagang pinaglayas ka doon. Sasampalin ko mga yun.
Hello, good morning. Ah, pwede can I have coffee? Yeah.
Ate.
Yeah, you want. Uh, how much? Two dirham? Okay, can I have five please?
Wala.
Sino nagawa sa
Ayan, no, lasing kasi, kasi yan, nagtampuhan silang tatlo. <laughs>